Take.
Nung J kasi, ay siya
One.
Bakit?
ako, hindi ko alam kung nasan ka. Kaya gusto sana ka nang puntahan kasi namimiss na kita.
Wow.
Kasi yun, sa Ate Cecil na lang yung nakasama ko.
O, ano masasabi mo? Ano, ano masasabi mo? <laughs> Ano masasabi mo doon? Madam, ano mo?
Wala akong masabi. Wala akong masabi.
Ano masasabi mo?
Sobrang touch naman ako. Hmm.
Dahil sa ikaw yung nakasama ni Ate Pinky, paano, paano ba siya magpakita ng pagmimi, pagka-miss?
Hindi ka ba nagsisisi na siya yung nakasama?
Kasi ikaw yung na-spend niya ng time ngayon eh.
Oh,
Kaya nga.
Anong ginawa niya sa'yo?
kaya nga. Oh, ano?
Wag sa akin. Tapos sa kanyang dalawa.
Pumunta kaming Japan. Ngayon, dapat sa Singapore tayo pupunta. <laughs> Japan ganun.
Oo.
Sa Singapore.
Ah, kamusta naman sa Japan?
Tanungin mo, tanungin mo siya.
Medyo malamig.
Kamusta naman? Kamusta naman sa Japan?
Medyo malamig.
Mm.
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 Hindi mo man ako niyaya o tinawagan.
Shopping kami. Pinag-shopping namin yung isang bata dyan ng warmer.
Ah.
Kasali ka pala.
Hindi siya kasali.
Ay, hindi po ako kasali.
Naiwan lang siya.
Na naiwan, naiwan lang ako.
Ay, naiwan siya.
Oo.
Naiwan lang ako.
Mm.
Ang laki ng mukha ni Tita Mon sa camera. <laughs>
Grabe naman.
Apay sana.
Okay.
Kasya-kasya yung apay sana.
Okay na sana eh. Nasira na eh. I-off mo na yan.
Hindi, napansin.
Kasi naman malapit naman.
<laughs> Hindi kayo pantay lang kaya.
Alam mo yung dalawa. Ang lapit-lapit ng ganyan.
Ito Pingkoy.
I-close up mo pa. Yung, yung mga mukha.
Tayong dalawa.
Hindi, mga tipong ganito o kasya na sa sunscreen, no?
Ikaw wag kang ganyan ha. Oo.
Yan mo na, i-cut mo na yan.
I-video natin yung mga pinag-uusapan natin para may, may, may parang minsan, hindi.
Hmm. Kasi i-upload natin.
Panonoorin na lang natin pag nalulungkot tayo.
<laughs> Tawa na.
Parang ganon.
Ha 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 ha.
Iiyak na yan.
Hi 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 hi.
Huwag kang ganyan bigla.
Ho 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 ho.
Takot ako sa camera.
Oo.
Takot kaya ako sa camera. Nahiya ako. Camera shy kaya ako.
Ito yung bonding moments.
Mm-mm. Si Nanay, punong albara.
Oh, shit.
Tawa naman.
I-video mo siya habang nagluluto.
Ano naman ang pinagkaabalahan ng nanay namin?
Kanino yan? Akin?
Magsalita ka.
Akin ba yan?
Video yan. <laughs> Ano bang pinagkaabalahan ni nanay?
Nagluluto.
Ano niluto mo?
Ng lunch.
Ah, sarap.
Sarap. Hindi pa nga luto. Sarap na.
Kamusta ka naman?
Okay.
Hindi to picture video to.
Kaya nga. Okay. Mamaya, ikaw din.
Mamaya.
Ikaw din. Ay, ito.
Iyon mukha ko. Huli ko.
One, kala ko one part lang kaya yung mukha ko dyan. Dito ka. Para sa buong buhay mo.
Ay, kinakain.
Namiss talaga kita. Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo? Na-miss ka daw.
Oo, oo, oo.
Tingnan mo, takot pala eh. Ay, yung isa. Ano ba yan? Love is time. <laughs> Palagi kang may time sa love mo ah. Wala ka ng time sa amin.
Teka lang, mag-picture tayo dito.
Picture tayo.
Si Paisana, wala nang time sa amin.
Picturean tayo. Ate Marnie, tingin ka, dali.
Doon na sa love niya.
Ate Marnie.
Oo, laki niyan. Ay, pwede.